Magpapasko na tol, anong balak mo? Kailan ka magluluto ng mga sabaw-sabaw nang mainitan naman yung sikmura mo sa malamig na gabi? Bukod sa napakabisa na ay napakadali pa gawin, kaya tara, samahan nyo ako. Yon, bumili nga lang si Bayaw nentong manok na pangprito tsaka pansahog dito sa malaking upo. Kaya naman sinimulan ko na nga rin ganapan tong upo. Ngayon nga lang ako magluluto nento, kaya naman talagang alatsamba ang gaganapan ko rito. Nung nakaraan nga nagluto ko ng kapares lang din nento, eh, sayote naman, ayun nga yung nirequest ni Utol. Pero ngayon, eh, si Bayaw naman ang nag-request at eto nga ang binili niya, upo naman daw para mas mabisa. Pinaggagayat ko nga lang ng ganyang kaliliit yan tol, pagkatapos eh, magsisibak naman tayo rito ng mga kamatis. Napakadali lang gawin nento tol, kaya wag ka nang magpatamad-tamad dyan, panoodin mo to tapos kinabukasan lutuan mo yung airmat mo nang maaga-aga naman makabigay yung pamasko niya sa'yo. Nagsibak na nga rin ako ng sibuyas dyan tol at pagkatapos eh mamarinate ko naman tong pangprito natin ng manok tol para kinabukasan eh baon na rin nila utol tsaka ni Bayaw. Nagbawas kasi kami ng mga malalakas sa kuryente tol tulad ng rep, kaya naman imamarinate ko na lang to at ipiprito ko na nga lang to para bukas eh iinit na lang nila gawat wala tayong rep tol, kaya kailangan na natin lutuin to ng gabi at bahala na sila mag-init kinabukasan. Kaya gumawa lang ako ng pang-coat niya tol, harina, paminta, asin, tsaka crispy fry lang at kompleto na yung mga kailanganin natin tol. Pwede na natin ganapan yan. Kaya tara, umpisa na natin to. Nagpainit na nga kagad ako rito ng kawali at minantikaan ko na rin kagad. Kinalat ko na rin tol para hindi magdikit-dikit yung mga karne natin dito. At pagkatapos hinulog ko na nga rin kagad tong sibuyas at tornado-tornado lang yan tol. At pagkatapos noon eh hinulog ko na nga rin dito yung manok tol nang maigisa na natin yan. Gisa-gisa mo lang yan tol hanggang sa maging kulay brown katulad nito. At pagkatapos eh lagyan mo na rin ng patis tsaka pamintang pino para habang tumatagal eh, talaga namang malasang malasa na. Mekos-mekos mo lang yan. Pagkatapos eh takpan mo muna at kapag ganito na yung itsura tol, panagsabaw na ay panahon na para ilagay itong mga kamatis. Sinadya ko nga huyuli itong kamatis tol para lutong-luto talaga yung manok natin. Mekos-mekos mo lang yan tol at pagkatapos ilagyan mo na rin yan ng chicken cubes at durugin mo lang yan tol. At pagkatapos niyan itatakpan mo na natin yan hanggang sa maluto na talaga lahat. Kapag ganito na nga yung itsura tol, durog na yung kamatis at tuyo na nga siya, ipanahon na para ilagay na natin tong upo. Kaya ikaw, kumain ka ng upo tol para magkaroon ka naman ng kaunting galang kapag ka meron kang kausap na mas matanda sa'yo. Pagtapos ko nga halu-haluin yan tol, nilagyan ko na nga rin to ng isang basong tubig lang. Ayun lang yung magiging pansabaw natin tol. At wala ka nang ilalagay na ibang pampalasa pa tol dahil malasa na talaga yan. Pero nakadepende sa iyo yun tol kung gaano karami yung gusto mong sabaw. Kung maraming gusto mong sabaw, ay malamang mag-add ka talaga doon ng pampalasa tulad ng asin. Hinusgahan ko na nga rin kagad do tol, ay talaga naman napa-double higop pa. Kaya matik na resulta na yun tol, double okay din to. Kaya gawin niyo na to tol. Tignan mo naman kasi yung itsura niyan tol kung gaano kabisa yan. Ganyan yung mga masarap amuyin, hindi yung mga amoy ng katabi mo. Ay talaga naman amoy tokpo eh. O di ba sabihin mo hindi. Ay sus, alam ko na yan. Kaya naman pagkatapos ko lutuin to, inilipat ko na nga rito yan tol. At pagkatapos ito na aasikasuhin natin tol, yung manok naman. Ay napagkabisa talaga ng amoy na itong pagmamarinate ko tol. Paminta lang yan tol at saka ano patis. Malasang malasa na yan. At pagkatapos kinote ko na nga yan tol. At lahat lang gagawin natin ganyan lahat. Nakadepende na rin sa inyo yan tol kung gusto nyo pa doble ni coat. At pagkatapos ay nagpainit na kagad ako rito ng mantika. At pag ganyan na tol, nag-ipon na sa gitna, ay panahon na para magsalang na kagad. At lagi mong iisipin tol kapag magpiprito ka ng manok, mahinang apoy lang. Ayos lang na medyo matagal tol at ang resulta naman nun eh kahit malamig na yung manok mo at kahit kinabukasan yan ay Pagkalambot pa rin ng karne niyan, kaysa naman sa iba, madali nga maprito, mabilis nga maprito, pero pagka kinabukasan, malamig na, ay napakatigas na ng karne. Nung natapos ko na nga lutuin lahat, tol, ay nagsandok na kagad ako rito ng kanin at mamaya na nga kakain si Bayaw tsaka si Utol at aantayin pa ni Bayaw si Utol, kaya naman inasikaso ko na nga rin tong manok, tol, para ilagay dito sa lamesa at mauuna na kami ni Manang Lia kumain. Namili na nga rin ako rito ng manok, tol, at ito nga ang napili ko, yung banda sa pakpak. Ay tignan mo naman yung itsura niyan, tol, kung gaano kabisa yan. Ay ewan ko na lang kung di ka gutumin, siguradong may pansit kanto ka dyan kapag napanood mo to ha. Ay pati si Manang Lia, tol, talaga naman hindi yan kumakain ng gulay pero napakain ng upo. Basta talaga ang tito niya nagluto, ay kain yan si Manang Lia. Ito, first bite. Ay talaga naman napagkabisa, tol, kaya naman nagtuloy-tuloy talaga ang subo ko dyan.
There is something in the dark. I'm so
Ay pati si Manang Lia, tol, nakadalawang pasandok na rin sa akin yan. Sira na naman ang diet ngayong gabi, solve na solve.
Bye-bye.
Bye-bye.